Ang dami ito, oh. Palikpik ng salmon. Siyempre, sugpo. Oh, ulo ng salmon. At ito pa. Siyempre, buto-buto ng baka. Ano, pork rib, beef ribs. Tapos may <laughs> kangkong. Yan guys, oh. Oo. Yan, yan. Ang dami yan. Good for one week. Ah. Yan mga tol, oh, after ko mahugasan, ito na, si Mrs. naman nagluto. Ayan, shrimp. Ayan, oh. Ayan, oh. Naglalatik-latik na kumbaga.
Kasya pa dito, hindi.
You know? <laughs> Papapakin lang yan. Pangulam or papak? Papak.
Parehas, oh. Bawal sa inyo to. May allergy kayo. Pang akin lang to.
Yun ang masarap doon. Tapos lalagyan ko yun.
Aligi.
<laughs> Ah.
Arte.
<laughs> Yun.
Thanks, sir, for watching.